Bakit hindi natin hilingin sa mga banal na nasa harapan ng Diyos? Ayon sa Santiago chapter 5 verse 16, malaki ang nagagawa ng panalangin ng taong matuwid. May ganyan ba sa Biblia? Meron po, no? Sa Roma chapter 15 verse 30, sa 1 Timothy chapter 2 verse 1 to 4, at Santiago chapter 5 verse 14 to 18. Si San Pablo mismo ay humiling ng panalangin mula sa mga kapwa Kristiyano. Si Jesus din ay tumugon sa mga panalangin ng mga tao para sa iba, tulad ng centurion para sa kanyang alila at ng ina para sa kanyang anak. Mateo chapter 8 verse 8 to 13 at Mateo chapter 15 verse 28. Ipinapakita nito ang kapangyarihan ng pananalangin para sa kapwa. Gising ba o tulog ba ang mga santo? Mateo chapter 22 verse 32 at Mateo chapter 17 verse 1 to 4. Hindi patay ang mga santo. Buhay sila kay Kristo. Sinabi ni Jesus, ang Diyos ay hindi Diyos ng mga patay, kundi ng mga buhay. At noong Transfiguration, kinausap niya sina Moises at Elias. Lucas chapter 16 verse 19 to 24. Pati sa parabola, ang mayaman ay nakipag-usap kay Abraham matapos mamatay. Bawal ba ito? O necromancy ba ito? Tama, bawal ang necromancy. Pero iba ito sa paghingi ng panalangin. Hindi tayo nakikipag-usap para humingi ng kaalaman o kapangyarihan. Humihiling tayo sa kanila na ipanalangin tayo sa Diyos. Okay? So hindi po necromancy na matatawag. Bawal ang necromancy. Hindi naman paghingi ng kapangyarihan o kaalaman ang hinihiling natin, no? Nagdarasal ba para sa atin ang mga santo at anghel? Sa Pahayag chapter 5 verse 8 at Pahayag chapter 8 verse 3 to 4. Sa Tobit chapter 12 verse 12. Ayon sa Aklat ng Pahayag, ang mga banal at anghel ay nag-aalay ng ating panalangin bilang insenso sa harapan ng Diyos. Sa Tobit, si Archangel Raphael ay nagsabing, iniharap niya ang mga panalangin sa banal. Ginagamit ba ng Diyos ang mga tao o bagay para gumawa ng himala? Sa Gawa chapter 19 verse 11 to 12. Oo, ginamit ng Diyos ang panyo ni San Pablo upang pagalingin ang mga may sakit. Kaya rin niyang gamitin ang kanyang mga santo bilang instrumento ng biyaya. Matuwid ba ang mga santo? Hebrew chapter 12 verse 22 to 24 at Pahayag chapter 21 verse 27. Ang mga nasa langit ay mga espiritu na mga ginawang ganap. Sila ay banal na. At kung ang panalangin ng isang taong matuwid ay makapangyarihan, lalo na ang panalangin ng mga santo. Mga kapatid, ang debosyon natin kay Maria at sa mga santo ay hindi pagsamba. Ito ay biblical, makasimbahan at makakristo. Sa pamamagitan ng kanilang pananalangin, mas lalo tayong nilalapit sa Diyos. Kung may tanong pa kayo, i-comment lang at huwag kalimutang i-share ang video na ito para makatulong sa iba. Pagpalain po tayo ng Diyos. Sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen.